Hello guys, welcome back to my channel, Estong Vlogs. Ah, nagpapawis na naman tayo ngayon guys. Yan. Ang oras natin dito sa Saudi, Saudi Arabia is alas dose na ng hating gabi. Kakarating lang namin guys, galing sa uh, trabaho. eleven thirty yung ano namin, uwian. eleven thirty ng gabi, tapos diretso na sa ano, papawis. Yan. Dito tayo ngayon sa Al-Hasa Al Hofuf Kingdom of Saudi Arabia. Yan. Maganda na yung ano ngayon guys, panahon. Hindi na masyadong mainit. Oh. Layo-layo pa yung ikotin natin guys. Siguro mga isang kilometro. Yan yan kalayo yung ikotin natin. Oh. Ito yung views ng ano guys, Al Hofuf. Yan. Marami pa rin sasakyan ngayon guys. Araw ng linggo, alas dose ng hating gabi. Medyo maganda na yung pakiramdam natin guys. Nakatakbo tayo ng apat na gabi. Medyo maluwag na konti yung ano natin, hininga. Yan, hinihingi lang tayo. Iniwanan na ako ng kasama kong Indiano guys. Dalawa yung kasama ko guys, Indiano. Nauna sila. Tanggal sa ano, mga taba-taba ng katawan. Oh. Oh, layo na. Mga kalahating kilometro na yung natakbo natin guys. Hindi na makita yung kasama ko, iniwanan ako. Oh. Tuloy-tuloy lang. Laban lang. Haluan na natin ng lakad. Maganda yung hating gabi na magpapawis guys. Maano na yung hangin. Yun ang kasama ko guys, ang layo na. Oh, dalawa. Iniwanan ako. Hindi makita. Layo. Oh. Yun, hindi na makita. Yan guys. Andito na tayo banda sa may Utimul. Dito sa Al Mubarraz, Al Hofuf Kingdom of Saudi Arabia.
Ayan. Oh. Pawis lang. Laban na tayo guys. Para maganda yung pakiramdam natin. Medyo may edad na kasi ako. Kaya papawis todo, papawis na to. Oh. Guys, hanggang dito lang muna tayo ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye, God bless you on my next vlog.